Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mahigpit na nagyakapan sina Mark Andrew at Angelica Yulo, mga magulang ni Carlos Yulo, matapos humarap ni Angelica sa media noong Miyerkules ng tanghali, August seven, twenty twenty-four, sa Heroes Hotel sa San Andres, Manila. Hindi napigilan ni Angelica ang pag-iyak habang yakap-yakap siya ni Mark Andrew. Humingi si Angelica ng tawad kay Carlos dahil sa kanyang Facebook post at mga pahayag sa isang interview. Ayon kay Mark Andrew, noong twenty twenty-two pa nagkaroon ng sama ng loob sina Angelica at Carlos dahil sa girlfriend ng atleta na si Chloe San Jose. "Girlfriend lang naman talaga," sabi ni Mark Andrew. Hindi na niya idinetalye pa ang mga hindi nagustuhan ng kanyang asawa sa girlfriend ng kanilang anak. Sinabi rin ni Mark Andrew na hindi pera ang naging dahilan ng alitan ng mag-ina dahil hindi raw nila ito ginalaw. six million pesos pa lang ang pera niya, tapos naging eleven million pesos. Hindi iyon naubos. Bakit namin nanakawin iyon? Kung nasa amin ang pera, sana nakalabas na kami sa looban. Sana may mga account na kami, may kotse na kami. Wala nga, nagko-commute lang kami. Himutok ni Mark Andrew. Ano man daw ang gustong gawin ni Carlos sa kanyang mga incentives ay desisyon na niya iyon. Hindi raw sila makikialam dahil nasa tamang edad na ang kanilang anak. Ayon kay Mark Andrew, "Kahit wala kami, sanay na kaming walang pera. Sanay kami sa problema, sanay kami sa kahit ano. Kahit asin lang ang kinakain namin. Sanay kami sa hirap. Gusto ko sana yung masaya lang kami. Gusto ko sanang mabalik yung dati, kasi ngayon, magulo pala kapag maraming pera. Gusto ko yung bago siya sumikat noong twenty nineteen. Gusto ko yung masaya lang kami, kumakain kami sa labas. Lahat naman yan mag-aasawa, mga anak. Pero ang gusto ko, yung bonding lang, masaya." Sa kabila nito, hanga pa rin si Mark Andrew sa kanyang anak dahil kahit umalis ito patungong Paris Olympics na may sama ng loob sa ina, nagawa pa rin niyang mag-training ng maayos at nakakuha ng dalawang gintong medalya na matagal na niyang inaasam. Sa ngayon, hindi pa sila nag-uusap na mag-ama, pero alam niyang may komunikasyon si Carlos sa kanyang mga kapatid. Ang tanging hiling ni Mark Andrew ay magkaayos silang lahat, lalo na si Carlos at ang ina nito. Pagod na rin daw siyang pumagitna sa mag-ina. Hindi raw niya alam ang plano ni Carlos sa mga matatanggap nitong incentives. Ang tanging concern lang niya ay maging okay ang buong pamilya at magkabati na ang mag-ina. Kanya na lahat yun, basta magkaayos lang sila. Goods na ako. Mabait na bata naman iyon. Sana balikan na niya ang mama niya, kahit ako na lang ang huwag na. Karugtong ng buhay niya iyon. Sabi pa ni Mark Andrew. Nalulungkot si Mark Andrew na sa halip na magbunyi tayo sa tagumpay at karangalang dala ni Carlos para sa ating bansa, nakafocus ngayon ang lahat sa isyu ng pamilya.
Yung social media, yung mga nagko-comment, lalo pang pinapalala ang sitwasyon. Nagbabago lang iyon. Kaya nga hindi na nakakatulog si Angelica. Ayoko na mag-Facebook. Nakakuha tayo ng dalawang ginto, tapos ganito. Nagagalit na ang mga kapitbahay, ipinagtatanggol nila ang asawa ko. Marami ang nagtatanggol sa kanya. Sinasabi nila, nagsusugal kami. Hindi nga. Sana doon na lang tayo nag-focus, doon sa victory niya. Dalawang ginto iyon, kasaysayan iyon, tapos ganito. Ang buong Pilipinas nagdiriwang, tapos ganito, ani ni Mark Andrew.